Gawa naman po tayo ng malaking paper bag, gift bag. Christmas gift bag. Ito yun siya, oh. Isang ganito. Pagdugtungin lang natin yung bawat dulo nito. Ito po. Dapat pantayan hanggang dito. Pantay din. Ayan. Tapos, ipitan ng konti. Scotch tape. Mas maganda kung mas maliit yung scotch tape niya. Yung hindi halata. Ayan. Kaso wala akong maliit na scotch tape eh. Malaki. <laughs> Sa kabila din, ganun pa rin. Ayan. Dugtong na siya. So, ito ang gagawin kong fold ko dito para ito yung pinakagilid niya. Sa side siya. Ganyan. Ganyan. Tapos, dahil ganyan yung design niya, kailangan, ito yung top, ito yung pinaka-bottom niya. Bottom. Bottom line. Tapos, pa-fold ko na dito. Hindi ko na siya susukatin kasi ano, wala na sukat-sukat, tansyado ko na to. Yung bago pa ako, sinusukat ko pa to. Dahil hindi ko makita ang roller. Carry na to. Pantay yan dito. Sa gilid pantay. Tapos, open mo siyang ganyan. Tapos, ganyan mo siya. Sa gitna dito. Press mo sa bawat gilid. Ganon din sa kabilang side. Yan. Yan na siya, oh. Wala kasing camera stand eh. Tapos ito na, pufold mo siya dito. Pagsasalubungin mo lang siya. Ganon din sa kabilang side, ganyan.
Good evening, Tony. Good evening.
Yan, pantay siya dito. Tapos, scotch tape ulit. Mas maganda, double adhesive, pero ano, madikit din naman to. Yan. Kabilang side, ganun din lalagyan para tumibay. Hindi maghiwalay pagka medyo mabigat yung pagdadaanan. Char. Ganun din dito sa kabilang side. Sa kabilang side.
Mayaman.
Mas maganda kung pantay para hindi magulo yung scotch tape tingnan kahit sa ilalim. Ayan na siya. Yan. Ngayon, ang gawin natin, itong kanto dito, i-fold natin ito.
Kapay di. Manok mo yan, no? Kaya siglo, 10 labat.
Ito. Ito. Yung pinagtupian dito. Ito din tutupi mo dito sa kabilang side. Kabilaan yan dito.
Bulong niya ami kamuti.
Hanggang dito sa taas. Yan, ganyan. Yan. Gawin natin kabilang side dito naman. Parehas lang ang gagawin. Yan. Pantay hanggang dito sa top. Dito sa taas.
Ang raya ng bilang sumapaligid ko.
Yan. Pantay yan siya. Then, ayan na. Malapit na. Doblihan ko nga to para matibay. Ayan.
Ay, wala partner to, taas siglo. Kamati.
Okay. Ayan na siya. Tapos buka natin na ganyan.
Ano yari?
Ayan siya. Yan, yan, yan. Tapos itong bawat gilid, pagdugtungin natin. Open mo lang siya dyan sa dulo. Ganon din dito. Itong mga gilid na to, ito, pagdugtungin natin. Unahin mo dito sa taas. Hawakan mo siya dito. Magulo yung hangin. Di tuloy makita. Ganyan, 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 ganyan. Kita ba? Ayan. Basta itong ano, pag sasalubungin mo lang yung pinagtupian ng mga gilid, ganyan. Ganon din dito sa kabilang side. Dahan-dahan para hindi magusot. Pangit pag ang gift bag na gawa mo, gusot. Parang yung una akong gumawa ng gift bag. Gusot. Parang siyang luma. Ayan na.
Ayan na po. Gaganon. Pipress lang natin dito para makikita natin kung pantay yung kabilaan. Ito. Kasi minsan kahit may guhit, hindi siya pumapantay. Ewan ko ba. Sila-sila lang hindi magkasundo. Ayan. Tapos alalayin lang natin dito. Tapos ipo-fold natin siyang pa-flat na ganyan. Ganyan. Ayan na siya. Yan. Tapos ngayon, dito sa taas. Ba, ganyan ano. Tupiin ulit natin dito sa taas. Yan. Wala nang sukat-sukat kasi expert na eh, chat. Siyempre dito mas maikli kaysa dito. Bahala na kayo gumawa ng sukat nyo. Parehas din yung kakalabasan yan. Gift bag pa rin yan.
Oh.
Tapos, ayan na. Eto na siya. Malapit na. Ang expert, hindi nagsusukat yan. Ganyan, tansyahan lang. <laughs> Ang katamaran, tamad tumayo. Yan. Tapos dito, dapat pantay. Pantay nga ba? Yan. Yan. Ay, ang galing oh. Butas. Ay na, nabutasan na siya. Yan. Itong holder. Ito, parang pasalubong lang to. Aray ko. Ito, dalawa to. Bali, ang didikit mo lang, itong isa lang. Para pag may bibili. Para pag may bibili, siyempre tatanggalin niya, lalagay nila yung gift nila. Yung gift item nila. Tapos, pagsalubungin mo lang yan, ayan na siya. Bag na siya. Oh. 15 pesos to sa akin. Isang ganito. Yan. Marami na ako nagawa nito, kaya lang naubos. Ayan siya. Guys, naintindihan ba? Kung hindi, Englishin ko na lang. <laughs>